So ayan mga idol, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. And syempre, mega mega love shoutout sa inyo and sana sa lahat ng mga ng mga naapektuhan ng Bagyong Kristine, nawa ay nakasurvive kayo at ligtas kayo sa kapahamakan. Okay? So ayun mga idol, dun sa mga baguhan at sa mga bagong followers na nagnanais na makatulong sa kapwa content creator. Ayan, nandito na mga idol, ito na yung pagkakataon nyo na ipakita ang inyong suporta. So, for today's video is gagawa ako ng, ng kaunting tulong para sa ating mga kapwa content creator sa pamamagitan ng pamimigay ng papaya. O, di ba? Papaya. O, syempre, sa unang mag-share ng aking mga videos, kasi bihira naman ako mag-live kasi nagmamaneho ang lolo nyo, hindi tayo makapag-live. So, yung mga videos ko na lang ang pwede nyong i-share. I-share nyo siya, tapos i-screenshot nyo, i- ipapasa nyo sa aking messenger. I-P M nyo ako personally para sa screenshot ng inyong mga na-share na videos ko. Kung okay sa inyo, kung natutuwa, natutuwa kayo sa video ko. Okay, so magpipili ako ng limang masiswerte na mga bagong kaibigan. Ayan, okay? So, gagawin ko to sa isang linggo ay dalawang beses. So, ayan, masiswerte yung mga baguhan. So, maswerte yung mga bago natin na kaibigan. Yung makikipagkaibigan sa atin. And syempre, uh, makipagkaibigan na kayo dyan sa aking bahay. Okay? So, yun ang mechanics natin mga idol. And syempre mga idol, syempre dapat nakapalo kayo sa aking F B page kay Dardy. Okay? Screenshot nyo rin yan and kasama ng screenshot ng sharing nyo. Okay? I-share nyo siya, yung video ko. Kung alin yung gust-, nagustuhan yung video ko. Okay. Yun lang, screenshot nyo and i-direkta nyo ang P M sa akin. And pipili ako ng lima. Uh, simula sa panlima, magbibigay ako ng isang papaya. Pang-apat, dalawang papaya. Pangatlo, tatlong papaya.
Pang-apat, apat na papaya. And syempre, sa panlima, limang papaya. Syempre, lahat yan dapat, lahat kayo ay may GCash. May GCash-cash kayo, may kas-kas-kas kayo. <laughs> O, di ba? Para doon natin padadaanin yung papaya. O, di ba? So, gawin nyo na yan. Dun, lalong higit doon sa mga bago. And syempre, para naman lalong higit doon sa mga uh, naapektuhan ni Bagyong Kristine. Uh, naggagawa din tayo ng kaunting uh, may, kaunting paraan para makatulong din sa sa iba nating mga kababayan. La. Hindi man pinansyal ay gagawa din tayo ng paraan para makatulong at makapagpadala tayo ng kaunting tulong sa mga nasalanta ni Kristine. Okay? So, simulan na natin ito mga idol. At pipili ako sa isang linggo, may dalawang beses akong pamimigay ng papaya. Okay? Uh, so, once again, simulan na natin mga idol. Palo na! Siyempre, isa sa mga video ko na pwede nyo i-share ay ito. Oh, di ba? Oh, tapos, the rest, kung may nagustuhan pa kayong ibang video ko na nakakatawa o nakakainis, uh, bahala na kayong pumili doon kung alin doon ang i-share nyo. Basta i-screenshot nyo at i-direktang i-P M sa akin. Okay?